Hi! Have a blessed day po sa ating lahat. Again, no, ito po, no, yung about sa leg band kasi nag-video ko noon kung paano magkabit ng leg band. Kaya lang hindi po nakita, ano. Ganito po yun, no, ako i-ano ko sa inyo, no, para ma-explain ko na maganda. Ito po, bali 1, 2, 3, 4, apat po yung ano niya, yung paa niya. Yung mga daliri sa paa. Ayan, apat yan. So, etong tatlong ito, eh, pagsasamahin natin ganyan. Gaganyan natin. And, ayan. Kasi ito, ititira natin itong bandang sa dulo, no? Ito. Ayan. So, saka natin ipapasok siya. Dahan-dahan po, no, para hindi ma-injury. Ayan. Yan na po. And, yan. Hihilahin natin yung dito. Wait sa ah. Ayan. Ayan na po. Naipasok na. Ganun lang po kasimple. Maraming salamat, guys. Please like and share. I love you guys.